Ngayon po, magandang hapon po sa inyo mga katropa, mga boss. At kami po ay nandito sa isang maraming isda dito sa uh, matubig na lugar. At ayun po yung mga tropa at nangingisda. At naglatag po sila ng pande mga katropa. At tingnan po natin sila. Ayan po si Dex. Lugi kami. Nakauwi na kaya business eh. Kaming ma, ano, hindi pa kami nakakapagbihis. Walang aahon! Hanggat walang nahuling isda! Kaya mga katropa, pagka nakahuli ay aanin na rin po rin ng kangkong mga katropa, mga boss. Ayan o. Oh. Yun. Wala, meron din palang mga kangkong dito. Ayun yung dalawa. Nagpunta sa malayo para mambulabog ng isda, para lumapit po sa panty.
Kuya, may nahuli na oh.
Si Kuya may nahuli na. Ayun, ayun.
Mayabas na ng mayabas.
Nahuling bayabas. Kaya mga katropa, nag, binubulabog po nila. Hindi din po sa gawin na to yung pante. Yan. Eh, tinatawag po nila yung isda. Kala mo manok ah. Jomar, kausapin mo kasi isda. Kausapin mo, pumunta ka mo dyan. Mga katropa, ayan o. Ay, nakahuli po sila ng ano, janitor fish. At ito po yung nahuli nila mga katropa. Yan. Nakadalawa po.
Dalawang po. Dami ah.
Ah, isang tilapia at saka isang karpa. Na maliit, ayan mga katropa.
Iyaw na yan.
Hanggang dito na lang po mga katropa ang aking video. At ipe-flex ko po uli yung huli ng mga mandirigma na ngayon po ay mangingisda. Ayan po, nakadalawa na po sila. Isang laglag pa walang uya mga katropa, mga boss. At ito po yung mga miyembro ng mandirigma.
Gago, pinakita mo pa pala.
Jerry, Si Rulpo.
Ano, uniform pa yun, ano?
Baka lang na.
Andun pa si Jomar at saka si Malana.
Sa duty, ano?
At ayan si Dex.
Kauwi lang po namin.
Eh, alangan pang ano eh, nakasando ko na. At shoutout nga pala kay R C T V Official, kay Rolando Trinidad. At kay Prime Suspect na ayaw magpakilala, shoutout sa'yo. At shoutout sa kaibigan kong laging mainit ang ulo sa akin. Ah, laging galit. Huwag ka na magalit lagi.
Sorry na.
Sorry na.
Huwag ka na magalit.
Huwag ka na magalit. Ah, hanggang dito na lang po. At shoutout sa Mandirigma three one four.
I know we're falling down.